Bumili ako ng golgappe.
The student of the year.
Tingnan natin kung masarap.
She is in the audience. And the student of the year is Ania Ehsan.
May function nga dito sa school ng mga bata at 1 to 5 nga yung oras. Eh kaso nakapunta nga kami ay mga magti-3 na. Nung pagdating ko, may naabutan pa akong nagsasayaw mga bata. Siguro mga 2 minutes bago matapos sayaw nila, napanood ko pa sila. Tapos ayan, ang tagal-tagal na, mga isang oras na yata ako dyan. Ay wala pang bago nagpe-perform ba? Ay nainip ako. Ay saktong-sakto, gutom ako. Dahil nga hindi pa ako nagtanghalian, ay ayan, <laughs> magmukbang tayo dito sa eskwelahan. Eh may mga nagtitinda kasi ng kung ano-ano. Ayan nga ang una kong itrinay. Golgappe ang tawag nila dyan. Sa India naman, ang tawag dito ay panipuri. Ang lasa talaga nito ay may asim. May asim ka malalasahan. Kaya kung makikita nyo, medyo nalulukot ang aking pagmumukha. Ay sa totoo lang, ay hindi ko nasarapan ba? <laughs> Ang sumunod ko ngang binanatan ay ito ngang fries nila. Ay ganun din, hindi ko rin siya nasarapan, mga kapanay. Yung lasa niya, parang malulungkot ka ba, <laughs> ganun. Kaya ayan, binigay ko na lang siya kay Usman. At si Usman naman ay sarap na sarap. Eh ako, ala, nalungkot ako sa lasa ba? Chawal. Mukbang pala to.
Algosa.
Ay, isang oras na kami dito, ala pang kaganapan ba? Puro salita. Kaya magkain-kain na lang tayo dito. Tikman natin tong rice kung masarap. 50 rupees to. 10 pesos sa Pinas, ganito. Isang platong maliit. 10 pesos. Masarap. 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 Tikman, tikman na, oh. Masarap, halika rito. Dito sa video ka.
Hello.
Sige na, ah. Dito, dito. Masarap ba? Pakita mo kung paano yung masarap daw. Masarap nga. Sulit. Ay, tingnan mo, nag-ingay na naman. At sa lahat nga ng aking kinain ay ito ang nasarapan ko. Ang sarap talaga ng biryani na ito. Kahit 50 rupees lang yan, yung ganyang kaliit na plato. Ay, ang sarap! Ala siyang buong chicken, pero yung chicken niya hinimay-himay na. Kaya meron rin sahog na chicken to. Ang sarap niya, biruin mo 50 rupees lang to. O sa peso to ay 10 pesos lang. Ay, mabusog ka na talaga. Pinapakain ko nga si Usman ay ayaw. Isang subo lang ang kanya. At ang kinakain niya ay golgappe. Ay, sarap na sarap si Usman sa golgappe. Paborito ni Usman yon.
Pati yung fries, kinain niya rin. Ngingiti-ngiti nga sa akin yung babae na nagtitinda. Sabi siguro niya sa isip-isip niya, ay ang lakas naman kumain ng chini na ito. Eh kasi nga, doon pa ako nakatabi sa kanila. Malapit dyan yung tindahan nila eh, sa may pinagkakainan ko na yan. Kaya nakikita niya, ay siya lang talaga umubos ng kanin na yun ah. <laughs> Nag-golgapi na yan, sa isip-isip niya siguro. Kaya din pala kami na late mga kapanay, ay medyo umuulan-ulan nga. Tinansya ko muna na baka nga lumakas eh mabasa pa kami, di ba? Magkasakit pa yung mga bata, lalo na't malamig ang panahon. Ay siguro mga kapanay, ano, rainy season na dito sa Pakistan kasi madalas na umulan eh. Halos araw-araw na umuulan-ulan. Hindi naman malakas na malakas pero umuulan. Tapos dito pala pagka ganyang rainy season, hindi dito uso yung signal number 1, number 2, ganyan, <laughs> number 3. Ay basta dito umulan, yun na yun. Umulan, malakas, mahina, ay yun na yun. Ikaw na lang <laughs> bahala mag ano kung ay typhoon number 1 ba ito, ay typhoon tuloy. Signal number 1 ba ito o number 2? Ay, ikaw na lang bahala sa sarili mo ba? Pagkatapos nitong rainy season, ang susunod na niyan ay ano na, summer na. Ay pag summer, ay syempre, meron na rin mga ano niyan, sandstorm niyan. Ay nako, kahirap pa naman pagka may sandstorm. Ay kahirap ba maglinis sa bahay? <laughs> Sa labas ng bahay, abe kalilinis mo lang eh, maalikabok na naman. Kaya ang ginagawa ko ay hinahayaan ko na lang muna sila ba. <laughs> Sige, itodo nyo na itodo. Kung ilang araw kayo magpaalikabok dyan. <laughs> Bahala kayo sa buhay nyo. O pagka alam kong wala ng sandstorm, saka ko na lang linisin ba. <laughs> Kunwari after 2 days, ganyan, 3 days. <laughs> Ngiting busog na naman.